Hello guys, maayong adlaw sa inyong tanan, no. Karon na video ang akong gihimo about ni sa pagluluto, guys. So karon guys, ang akong giuna karon, namalingki sa ako, no. Ang ako ang giunang palit ang gulay ba diri sa Wan Chai Market kay brato ra lang gulay diri, guys. Kaning carrots 3 for 10 siya, 3 for 10 tapos $10 ba. Paipog sayote para sa kuan ni siyang pansit, no, kay nagpaluto po sa kog pansit ng ang birthday celebrant kay nagpaluto siya og pansit bihon. So repolyo po dinhi, tapos carrots, tapos sayote. So $10 na siya, pwede na kayo pa po kamatis, palit ko og kaning bell pepper para sa ko ang himo nga parang mura siya dinakdakan, guys, pero dili siya din. Totoo de guys, bago ko naabot adtong gulayan na bratuhon ra ilang baligya dito, niagi pa ko ani mga mahalon pud guys, no, mahal ilang baligya diri dapita kay na ningita gyud ko mga bratuhon ba kay panegosyo ba ano niya mapalitag mahal, dili pud pwede, wa na tay ginansya, di ba? So mao ni siya diri guys, mao ni siya ang Wan Chai Market. Kani dinhi Wan Chai Market ni siya. Niagi pud ko dinhi guys kay nangita ko og itlog sa pugo ba. Ah, lapitan ng itlog sa pugo naabot naman ko diri sa mga sininaan diri dapita. Namo ginawaligya diri mga kuan kanang limon, kalamansi, diri ko nagapalit og kalamansi kay brato-brato ra pud ilang kalamansi, pero ang kalamansi diri guys kanang gamay ra gyud kaayo, di kay wala kay namaligya kalamansi diri ba. So nangita ko, anak ko dinha wala man, so balik na pud ko. Nakakita ko dinhi nga mura magnaay, oh naraw kita na ko ang itlog sa pugo.
Pangyaw, how much this one? Pangyaw, this one.
Kuha na siya guys, ako na siya iharo sa ko ang chop suey.
18, one box. Give me one.
O nakapalit na ko, 18 na siya isa kayon anak box. So, ngayon guys, bibili tayo ng dalunggan, tainga ng baboy. So, bibili ako ng tainga ng baboy. Tingnan natin kung mayroon dito. So, I found it. Ng baboy. Pangyaw, how much?
25.
Ha?
25.
25? Okay. So, ito yung tainga ng baboy na nabili ko guys sa market. Ayan oh. At tainga ng baboy. Pisngi ng baboy pala, oh, diba? Oh. <laughs> Why? Hello! Nakangiti pa siya. Hugasan ko siya. Tapos, pakuluan nato. Tapos, pakuluan natin to guys. Hanggang sa lumambot.
So, mao na ni siya. Ako na ni gipakuluan na ako ang tainga sa baboy kay makuha po na siyang i-prepare na sa akong mga lutuonon pod. So, mao na ni guys, namalingki ko, niuli ko, ni uman, nag-prepare na ko sa akong mga kinahanglan prepare guys, nagkuan ko, akong gihiwa-hiwa ang mga lamas, tanan-tanan. Actually, dili pa gid ni siya on the spot ko na today gid magluto ba. Kuan man gud ni siya, ang order nako Sunday ba, birthday man gud niya. Human karon, Huwebes pa lang guys, ha. Human, kuan ako na ginahina ako pamalingki Huwebes pa lang kay mag-prepare man ko niya, pito man kaputahe niya, ako ra man isa niya. Ala, matingala sa tanon niya, Domingo niya, pagka Domingo man gud, busy man gud pud ko ana niya. Gusto na ko ma-prepare na tanan ba para pagka Domingo sa buntag kadlawon ana sa Domingo magluto-luto na lang ko, di ko ma-late. So hiwa-hiwa na nako ibutang sa ref ng mga ready na pagka Domingo sa buntag, kuha na nako tanan, hulbot na nako na tanan guys, kanang padali ra kayo siya pag magluto man gud, dali ra gid in town. Dali ra gid magluto. Pero pag mag-prepare man gud guys, murag kuan man gud siya, murag kanang dugay ba pag i-preparation, murag dugay-dugay gani siya no, dili gud dali mag-prepare kay maghiwa pa ka, magkuan pa ka, manhugas pa ka, tanan-tanan pa i-prepare gud nimo tanan. So man akong gihimo guys, nagkuan ko mga lamas, tanan-tanan ako na siyang gi-prepare. So kuan na ni siya.
So, yung aking bell pepper, magkaiba-iba yung slice. Merong strip, and then merong ano lang, yung malakihan slice. Okay? So, ito guys, i-chop ko tong onion. No? So, walang luha masasayang today.
Oh yeah, walang luha na masasayang sa onion as I mention guys, kay ngano ako mo na siyang gitusok ba kana maghugas gani kag onion, itusok gani nimo on sa tubig ba, nagagas ang tubig, tusok ko nimo ang onion para mawala daw ang iyahang spicy ba, kanang pang inungdan ngano magluha ka. So mao na akong gihimo guys, mao na technique di ay. So kini karon ang ako ang kuan, kini ako ang tainga sa baboy, murag humok na siya, okay na siya, pwede na siya kaunon, pwede na nako siyang i-slice. Actually guys, isa ka oras pod. Nawa kung unsa kadugay na siya himuon no, kay pagkahumana na nimo kuan pabukal, ako pa na siyang kuan no, ako pa na siyang pa kuan. Sunugon pa nato na niya ang mga balabalahibo ba, kay kanang kung di nimo sunugon mo paak-paak man gud na sa imuha kung <laughs> magkaon nimo ba paak. <laughs> Murag gihalukan ka sa imuhang kuan, sa imong dila. <laughs> Bitaw guys, so mao jud na siya ako sunugon pa gyud nako kay wa gyud natarong og sunog ni sa palengke ba. Mao nga sige lang, trabaho lang. Paka-paka sa mi sa kalayo og ang tainga sa baboy. O bitaw guys, na ako ning gihimo kay na, murag makurat-kuratan ka ba kay mukalit ra og kuan ang kalayo nagkuan sa mantika.
So humok na siya, guys, diring dapita ako na siyang gihiwa-hiwa, ako na siyang gihiwa-hiwa, guys, kasi pagka actually Sabado ni siya sa gabi na ako gihiwa, Sabado na siya sa gabi gihiwa-hiwa na ako, gilat-an na nako tanan, okay na siya kay nadugay ba ni siya lat-an no niya kinahanglan. Nako, alas 9 sa buntag nako ipa-pick up ang mga pagkaon niya, pagkaon man di pa ko makaluto na, unsaon na lang, mao nga ready na gyud na siya tanan. So okay na siya, ready na siya. Ako na siya gibutang sa box, so gibutang na nako siya sa ref. Ref lang, di lang i-freezer, ref, refrigerator. So okay. So mao na ni siya, guys, buntag na no, ning mata na ta, mao ra gyapon akong sinina, mao ra gyapon akong gisuot. <laughs> Di ba? Wa nag-ilis si Inday no. Mao ra gyapon day kay magkuan man ko, mahugaw man kog balik unya, di na ko mag-ilis kay pagka kuan na taod-taod mo. Kuan naman ko pagkabuntag na gyud ana, guys. Magkuan naman ko no, maligo naman niya unsa man na, kuan na kanang okay na, fresh na. So nakapantulog bitaw ko kagabi eh, guys. Ay lang mo ka problema kay wa ko'y ilis kay nakapantulog ko gabi no niya kana siya para madiretso na sa bulingon, di talaga bulingon, di talaga og kanang labhunon ba. Nay kakapoy lababaya niya, mahal pa ba kay ang sabon no. Mao nga di ta masige ilis oy. So ning mata day ko, guys, alas 5 na sa buntag ko ning mata, nagsugod kog luto alas 5:30. Syempre, di man ta mo dayon lag ko ano pag mata nimo dayon di kag luto, di pa man kay magkuan pa man ta, thankful pa man ta, magkuan pa man ta, pa man ta mga rasyon-rasyon na ipasalamat sa atoang Ginoo nga ning mata ta nang maning mao na. So magpray sa ta bago ta mo sugod og luto. So mao na ni siya, guys. Actually, ang akong lutoon, guys, apritadang manok, adobong manok, pansit bihon, tapos unsa pa, air fryer na chicken, mao ni siya na ako air fryer chicken ato air fryer dito. Tapos na ako'y na chop suey, na tainga ng baboy. Wa gyud kabalo unsay ako ang pangalan ani akong recipe sa tainga ng baboy kay kuan man ang tawag na kuan ni murag halang-halang ra man ni oy, kanang murag kinikilaw na halang-halang unsa ba, basta o kasabot unsay tawag ani. So mao ni siya, guys. So kining air fried chicken dali ra gyud kay ni siya no, wa gyud ni siya effort kay ba kanang i-marinate lang nimo na ang chicken tapos ibutan nimo sa air fryer, okay ra gyud kaayo bisag imong biyaan pwede ra, tapos imong balikan pagkaon niya taod-taod. Maong dili kay siya kuan, dili kay siya matrabaho ang air fryer chicken. So kung naka air fryer, nindot kayo kung naka air fryer, healthy po siya, guys, kay wala may mantika. So anyway, pwede po ka magkuan din ha, magluto og french fries, mag-fry og anything na without oil ba. So mao na siya air fryer. Diha na ako gibutang ang chicken. So habang nagluto ko, guys, sa padayon ko sa akong pagluto, nakaluto po ko og kuan manok na no. So mga kuan ra, dili kayo taas og oras ang akong trabaho dinhi, dili po kay hago.
Oh, so karon naluto na akong adobo. Okay na akong adobo. For my first na ko nga kuan himo adobong manok ang ako ang. So sunod atong putahe guys, kuan apritadang manok. Apritadang manok ni Jen, okay? Ang giuna butang ang garlic tapos onion, fry fry gamay, aroma na siya nagawa sa ang kanyang ang baho, tapos ibutang ato ang manok. Tapos luto na to gamay kadali, dili lang kay luto jud kayo, gamay ukay-ukay lang ba. Tapos okay na siya, ibutang nato ang carrots. Tapos human sa carrots ani, ato na po siyang ukay-ukayon, tapos butangan nato gamay tubig. Takluban kadali. Tapos human na nagtaklob, ato anang ibutang ato ang bell pepper. Tapos patatas, tapos ukay-ukay po kadali, tapos takluban na po nato, butang nato ketchup. Actually, dili ketchup ang gamit kanang kuan, kanang spaghetti sauce nga sweet ba sa Filipino style. So yun, takluban nato, hulaton nato. Okay, tapos ako siya ang timplahan og patis, mao pang palasa, patis og asin. So okay na siya kay natimplahan na siya, malasa na ni siya. So hulaton nato maluto. So okay na siya guys, luto na ang ato ang apritadang manok. May kulang lang talaga to guys, green peas. Nakalimot yung palit og green peas. So next na po na itong lutuon guys is yung pansit bihon. Nagluto ko pansit bihon. So ready naman lahat. Meron akong sinachop na garlic, onion. Ako na lang siya diretso. Halo-halo. Tapos human ako halo ana niya. Nag-aroma na siya. Yung gawas na ang baho niya ba? Ang baho sa iyang lamas, okay? Tapos ako nang gilunod ang manok. Ayan, manok na hiniwa. Ako na nang i-marinate ang chicken breast. Man akong ginahalo sa akong pansit bihon kay chicken breast. Okay, tapos okay na siya. Human na niya, timplahan ako butang soy sauce. Tapos tubig. Okay na. Lami na ang lasa, natimplahan na nako. Tapos ilunod na nato ang ato ang okay na, ilunod na nato ang ato ang gulay. So ilunod na ko ang carrots ug ang sayote. Hiwa-hiwa na po nako na siya guys. So hulod na nako siya tanan. Okay, tapos human na niya akong takluban, tapos pagkataod-taod niya ako nang ibutang ang kuan green bean, ang beans ba, tapos ako na pong ilunod ang ato ang kuan pansit canton. Idungan nako sa beans kay para maluto ang kanton, maluto ang beans, dili kay ako nang gulay. Unya ato na pong idungan diri og lunod ang ato ang cabbage ug ang ato ang bihon. Unya karon guys, ato na siyang ukay-ukayon, no man ukay-ukay ani niya, paluto na siya. Pasensya na pa, taas-taasan na gyud atong pasensya og effort ning pag-ukay-ukay ng bihon kay murag kinahanglan gyud nato daghan kay og kanang kuan ani energy ani niya para ma-okay og lami gyud natong bihon, no.
So guys, naluto na gid akong bihon pansit. So murag gigutom na pud ka, no.
So this today guys, look, lumpiang Shanghai, ito yung ating i-fry. Now, lumpiang Shanghai na tayo.
So, nakaluto na po ta og chicken wings. So, pila na ta kaputahe, guys. Naa na ko'y apritadang manok, naa na ko'y pansit, duha, naa na ko'y Shanghai tulo, naa na ko'y adobo upat. So, duha na lang ang kulang. Unsa na naman ni akong kulang aning lutuon, no? Karon tan-aw nato kung unsa na lay kulang ani. Mao na akong air fried chicken, lami kay tan-aw na ang chicken. Oh, healthy kay na siya kay wag na siya mantika. So lami kay na siya kaunon. So guys, eh pangkuan na siya, pang unom na putahe, mao na ni akong chop suey. Luto tag chop suey mo gulay-gulay. Lami ni, lali ra ni siya lutoon, guys. Karon ako na na siyang gi na po na naman ko'y garlic, di ba? Onion, oh, halo-halo. So ako anang ibutang ako ang karne, akong gihalo ani baboy. Tapos yung shrimp cubes kay pangpalasa para lami siya ba. Shrimp cubes ang ako ang pampalasa ani niya. Tapos human karon guys, ako na nang ilunod ang ato ang carrots. Tapos atong ukay-ukay yung kadali para maluto man pud ang carrots gamay butang atong tubig. Human atong butang tubig, takloban nato gamay, tapos pabukalan nato ang kuan, ang atong carrots gamay, no. Tapos human na ato na siyang timplahan og oyster soy sauce, guys, oyster soy sauce unya pagka okay na siya, timplado na siya, ibutang nato ang cauliflower na. Cauliflower kilang kilunod lang natong cauliflower, daghan-daghan ba ni kong cauliflower, no. So human ani niya, okay okay na pud ta ginagmay, ginagmay wala sa dinagko. Eh, okay okay lang gid mao na gid ang pagluto, no, murag effort gyud kay ni magluto ka, masige gyud kay ukay mao na kinahanglan gyud nimo mag-prepare muna bago nimo lutuon tanan kay nah grabe ka kuan jud hassle kung ikaw ra isa tapos ikaw pa maghiwa, ikaw pa magluto. Kana karon guys, ako na siya gipakuluan na. So mao na ni akong chop suey, guys, tan-awa lami siya o lami kay sa rice. So mao na ni pinakalas. Mao na ni ang ako ang halang-halang or kilawin na atay nga ng baboy. So nga garlic, akong onion, tapos bell pepper. Okay okay na ako gisa-gisa na ako ang bell pepper. Luto naman to ang ako ang kuan tainga sa baboy. So dali na lang ni siya. Gisa-gisa na to. Tapos sige lang, gisa-gisa day. Gisa-gisa day. Sige sige day. Murag mao na ni akong happiness kay murag mahinglo ay gid akong kusina, murag pawoy na gid ta. Mao na akong gilunod ang ako ang karne, ako ang tainga sa baboy, tapos ang ako asin. Asin na akong gitimpla ani guys kay mamay request sa akong orders ba, di ka na ko tuyo. So asin lang gyud. So asin, tapos ibutan ako ang mga rekado, ang akong mga chop na Kuan sibuyas bombay, katong kuan ba, katong purple ba. Tapos sa butangan ako og katong chili, mao nagdunod-dunod ako sa ukay-ukay. Okay na. So charot ginamos. Tapos sa gid in town, salamat Lord kay natapos gid akong pagluto sa pito ka putahe. So this is it, mao na ni siya pinakalas. Salamat kay guys sa inyong pagtanaw sa akong video. Kung gusto pa ninyo more video o gusto niyo matutunan og ako ang mga nilutuan na recipe, please comment below para maghimo og video about recipe sa akong mga niluto para makabalo pod mo sa akong style of cooking. Well, dili kay ko naga halo og mga kuan guys, mga magic sarap or whatever. Mas more ko sa natural kuan lang siya, natural taste ng asin.
So, mao ra to sa pagkakaron guys. Salamat kaayo.